Uy, anong oras na?
Mm.
Ang tagal ng best friend mo. Wow.
Best friend, best friend mo. Mm.
Speaking, best friend mo. Wait lang, kommentan ko lang ha. Oh, ganda yarn.
<laughs>
Wait lang. Ayan, ayan, ayan. Ganda naman ng best friend ko. Proud best friend here. Mm.
Love, love, love.
Love, love, love.
<laughs>
<laughs> Tingnan mo yung, tingnan mo yung mukha niya ngayon. Di ba? Ang layo-layo niyan.
Sobra.
Tingnan mo yung ilong.
Sobrang layo from high school to now.
Mm. An
Alam mo, may ginawa yan. Kasi, hindi, Diyos ko, tatlong patong ng filter, hindi kakayanin yan.
Rhinoplasty, ano pa ba usong-uso ngayon? Yung talagang gagastos ka, magbabayad ka para lang isa, para sa ikagaganda mo.
Ay, oo. Mm-mm.
Hindi naman gaganda ng ganan yan.
Oo nga. Mukhang nagparitoke, saka yung, yung, mm, nagpa-botox yan.
Mm. Yung, yung timilabi niya, nagkaroon din ng ibang ano, no?
Mm.
Parang nagpa-filler.
Tama.
Yung jawline, talagang halos buong ano ng mukha niya, talagang pinabago niya.
Sobrang laki ng pinagbago. Kahit nga yung balat eh. Di ba?
Pero nakita mo yung isang post niya, natural beauty, eme!
Oo. Hmm. Eh, may natural.
<laughs>
Diyos ko, anong natural yan? Kulay pa lang ng balat. Mukhang lumaklak. Aray ko naman. Mukhang lumaklak na isang dosen ng gluta. Alam mo, feeling ko.
Sabi yung isang lumaklak ng gluta.
Eh talaga naman eh. Mukha namang, di ba? Mukhang grasa yan nung high school. Nakakahiya. Tapos ngayon, ang puti-puti.
Siya ba yung,
<clears throat> Maniwala sa kanya.
natatandaan ko, yung pumasok siya ng isang beses, may dalawang kuto na nagkakarera <laughs> sa ulo.
Tapos may lisa pa. Ewan ko ba. Pero ngayon, yung buhok niya, pantay na pantay. Dinaig si Rapunzel. Ewan
Talagang ano, talagang, alam mo yung lahat na lang pinabago niya sa sarili niya.
Mm. Pero ang plastic mo dun ha.
Wait lang.
Comment-comment ka maganda. Pero ngayon, light-light mo.
Alam mo, minsan nga gusto kong sabihin, ah, sinong doktor mo? Ay, magkano yung pagawa sa Bubelia?
Ay, oo. Pero,
Nagka-shape ang katawan. In fair, in fairness ha, nagka-shape.
oo. Alam mo, uso ngayon sa Korea, yung glass skin ba yun?
<laughs> Ah!
Pero baka nagpaturok yan. Ang pinaturok niya din yung langis, cooking oil.
Sabi, ayan, o, di ba, glass skin na, tapos gusto pa niya yung malabote ng ano, na soft drinks, yung kumukurba.
Oo. Hmm. Curve? May curve ba?
<laughs> Hindi naman bagay.
Di ba ka naman dahil lang sa damit? Pero talaga, naniniwala ako, nagparitoke ng ilong yan.
Rito ito, tas ano,
Diyos ko, dati, ganun na ganun ang ilong yun eh. <laughs> Pero ngayon, nakagayon, eh, hindi ako naniniwala.
sinasagasaan, nasagasaan ng pison.
Oo, mukhang nasagasaan talaga ng pison. Hindi lang, anong mukha, talagang nasagasaan.
Hindi, tsaka yung, yung mata niya, di ba parang laging kuwago, parang ganyan na ganyan. Bakit ano, bakit ngayon parang medyo,
Mm-mm. Pagkakamala pa nga adik yan kasi ang laki ng mata.
oh, tapos,
Pero ngayon, singkit-singkit, mm, hindi ako naniniwalang make-up lang yan.
mm, tapos sasabihin niya, walang filter, walang makeup, eh, may niya.
Maniwala ka. Filter lang daw. Ano, limang filter yan?
Alam mo, gusto, minsan gusto ko lang sabihin, lokohin mo lang yung sarili mo, pero syempre, kailangan nating sakyan dahil minsan, mm,
Hmm. <laughs> Sa bagay, nililibre kasi tayo.
mm.
Comment mo, wow, what a natural beauty. Eme!
Yung mga comment ko sa kanya dati, puro ganun-ganun.
Oo, alam mo, yung mga nagko-comment sa kanya, kung nakita lang kung gaano ka pangit.
Tapos, hmm, ano kaya? Ilabas ko kaya, i- gumawa kaya ako ng fake account tapos ilabas ko yung dating picture niya.
Ayoko sabihin yung word ah, pero mm, o para mawala din yung mga nagtitiwala sa kanya, mga branded. Ano? Ano yung brand? Yung di ba influencer?
Oo, kasi hello, ipapakita niyo yung ganitong klase ng sabon na ito yung ginagamit niya.
Mm.
Alam naman natin na puro peke yung kagandahan niya.
Mm. Oo, tama.
Dapat sa kanya, talagang ipinakita muna niya yung glow up niya. Masyado siyang mapagpanggap.
Mm. Alam mo, gawin na natin yun.
Asan na ba yung babae ngayon?
Para tayo naman na magka-branding. Branding.
Basta bahala na siya, bahala na siya doon.
Mm.
Basta ang gagawin ko ngayon, uh, magkakaroon tayo ng panibagong mission. Kailangan mailabas natin kung sino ba talaga si L J.
Mission, gumawa ng dummy account. Di ba?
At paaaminin ko siya, wait lang, may naisip ako.
Oh, papuntahin mo.
Ire-record ko to habang inaamin niya na totoo yung mga hinala natin. Na hindi lang to hinala kasi totoong nagparitoka siya.
Talaga.
Mula ulo hanggang paa kami!
Hanggang paa. <laughs> Pero feeling ko, pinagliisaan ano yan.
<laughs> Bongga!
O ay sa puti.
Bakit?
Di ba?
Nasobrahan buong katawan naging an-an.
Oo. Hindi ako maniniwala.
Sabi mo kanina, lumaklak ng gluta.
Bukod pa doon.
Ay, bukod pa doon.
Oo, nagkasakit yan. Yung bungang araw, kaya nagpantay ang puti.
Ay!
Eme, eme, eme.
Dapat kasi natural beauty.
Ay, eme.
Hi!
Record mo.
Sorry ha, late ako.
Ay! Best friend.
Ay!
Alam niyo na.
Mm.
Ang ganda naman ng best friend namin.
Hala, thank you.
True.
Sorry ha, na-late ako kasi buti nga na-cancel yung photoshoot namin kanina kasi kinuha ko ng ano, um, brand ambassador.
Mm.
Beauty product yun. Pag ano, i-share ko sa inyo.
Okay
Maganda
Talaga?
lang.
yon. Oo naman.
Beauty products? Paano mo nakukuha yung ganon?
Mm-mm. Siyempre, siguro dahil nai-inspire din sila sa mga video ko, alam niyo na, social media, yun na lang ang kinaka, yun ang pinagkakakitaan ko ngayon, social media.
Mm, so, kaya meron kang mga pang, alam ko na,
Pero, oo.
Ah, ano?
Kasi parang ang laki ng pinagbago mo, friend.
mm, yung, ikaw na magsabi.
Hmm, di ba? From the out, from the face. Actually, nahihiya akong sabihin, pero ang laki talaga ng pinagbago mo.
Oo, tsaka, ayoko sana magtanong, pero yung ilong mo, pinagawa mo yan, di ba?
Ah, saan niyo naman nakuha yung balita na yan?
Mm-mm. Saka yung,
Yung dating picture mo, ibang-iba sa, tsaka classmate tayo dati, kita naman namin yung,
mm, oo. From before and after, Diyos ko, yung kilay mo nga, oh, totoo.
sorry ha, yung ilong. Tsaka, di ba yung sa kilay mo, para dati yung damo na hindi magkasundo, nagsasalubong,
Mm-mm. Saka parang pumayat. Na, ang bilis naman ng pagpayat, no?
yung mata. Yung mata mo, di ba dati ganito yan?
Saka mukha, mukha ka rin nagpabotox.
Di ba? Siya yung tinatawag na kwago dati, di ba, ng section natin.
Alam mo, umamin ka na kasi, nagparitoke ka, no?
Oo. Alam mo, walang masamang umamin ka, girl. Tsaka, di ba vlogger ka?
Tayo-tayo lang nandito. Sikreto lang natin to.
Ang dami-dami ng vlogger na nagpo-post na sila ay nagpa rhinoplasty, mga nagpadagdag ng bobelya, nagpa, hmm, nagpa-sanction ng balikat para pumayat.
Hmm. True. Be proud! May tawag din, parang beauty enhancement. Wala namang masama kung aamin ka, friend.
Mm-mm. Wala namang masama. Tayo-tayo lang naman to.
Tayong tatlo lang makakaalam. Promise.
Alam nyo, wala talagang in-enhance sa sarili ko.
Hindi wala, bro.
Alam nyo ba yung self-love? Alam nyo, naging gano'n na lang din siguro ako. Kasi alam niyo yung kilay, sinasabi mo, actually, freelancer ako niyan. Okay? So, wala akong pina-enhance sa sarili ko. Natural lahat yan. Siguro naging inspired na lang sa akin yung pagpapaganda kasi natuto rin ako mag-makeup. Diba? Gano'n naman kasi talaga eh.
So, pati yung kulay mo.
Ah.
Natural yan. Maniwala.
Bakit ba ayaw mo pa kasing umamin?
Kaya nga, tayo tatlo lang makakaalam, promise. Hindi namin ikikwento sa labas. Hindi masisira ang image mo.
L J, alam mo, kailangan maging tapat ka sa sarili mo, maging totoo ka sa sarili mo.
Mm-mm.
Tsaka, bakit ka nagpo-promote ng mga beauty products na alam mo namang hindi mo talaga, eh, yun yung dahilan kung bakit ka naging ganyan? Pwede naman talaga, di ba yan?
Teka lang. Ano ba mga sinasabi nyo? Naretokada ako?
Mismo!
Talaga?
Well, mm-mm. Halatang halata naman. Walang masama kung aamin.
L J, huwag mo na kasing itanggi.
True.
Paano ako tatanggi? Eh, wala naman eh. Di ba?
Hindi ako naniniwala. Sa ilong mo pa lang, be.
Ay, nako. Alam mo, L J, hindi ko alam ha, kasi influencer ka, di ba dapat nagsasabi ka ng totoo, dapat ikaw yung nagiging inspiration namin na kung peke yung kagandahan mo, ipanindigan mo, dapat proud ka lang, peke yan, di ba?
Mm. Aminin mo. Diba?
Alam mo, ang hirap nito kasi, sinungaling ka na nga.
Retokada ka pa.
Hmm.
Diba? Parang, well, sa bagay, dati pa naman sinungaling yan.
Excuse me, Rod.
Hmm, dadaan ka?
Ano sinungaling? Ano sinasabi nyo?
Totoo naman eh.
Ang kapal din ng mukha nyo, no? Alam nyo, timpin-timpin na, na, timpin-timpin na ako sa inyo kanina pa.
Hmm.
Ha? Ang kapal din ng mukha mo eh, no? Nagko-comment ka pa sa, ah, wow, ang ganda-ganda mo. Tapos ganyan din pala kayo sa personal. Di ba? Alam nyo, kung inggit kayo, ha? Pikit. Alam nyo yun.
Hmm, pikit na. Pero hindi talaga ako naniniwala. Retokada ka.
Napakadali lang kasing umamin. Ito, umamin ka na, nare-record namin,
Hmm.
Ba't nire-record mo pa?
umamin ka na. Simple lang, para lang mapaliwanag natin sa mga tao na hindi naman totoo yung ginagawa mo, nag-endorse ka ng product. Hindi mo naman ginagamit talaga yung sabon kasi hindi naman yung sabon na ginamit, ini-endorse mo ang kinagaganda mo. Nagpapaturo ka para pumuti ka.
Hmm. Sabihin mo kasi salamat, Doc. Dali-dali sabihin, di magawa. Ba yan? Di ba?
Talaga? So, gano'n na pala kayo ka, ano, ka-basher ngayon.
Hindi kami basher.
My gosh. Hindi basher. Ano yung ginagawa nyo? Pilit nyo kung di na down. Kasi kayo, nasan kayo ngayon? Ha? Diyan lang kayo, ang hilig-hilig yung manlait. Di, di na lang kayo maging masaya sa akin. Mga kaibigan ko pa naman kayo.
Well.
Ha? Well, Rod?
Hmm.
Dana? Ha? Siguro nga, naging maganda ako ngayon compare noon. Kasi minahal ko yung sarili ko. Kayo, simula noon hanggang ngayon, ganun pa rin ugali nyo. Ha? Kahit kaninong doktor kayo pumunta, kahit kay Vicky Belo pa yan, kahit kanino pa yan, mga ugali nyo, hindi yan mababago.
Siya kasi.
Eh, ikaw ngayon nagko-comment.
Tuturuan pa kayong dalawa.
Uy, eh kasi sabi mo na ako, di ba?
Hmm.
Tapos ikaw, Dana, ano,
Hmm.
Sabi niya kasi,
nagre-record-record ka pa.
O hindi ah. Ikaw kayo.
Para ano, ikalat-kalat nyo.
Ba't ako?
hindi.
Ha?
Hindi.
Ang amin lang naman kasi, sinisisi mo ko ngayon.
Siya yan. Ewan ko ba yun? Oh, talaga naman, friend. Alam mo, ewan ko, sinusunod lang ako nito eh.
Alam nyo, kayong dalawa, magkaibigan kayo, pero bandang huli, kayo lang din nagpaplastikan.
Hmm. Hindi ah, friend, siya lang yung
Gusto ko lang naman namin na, alam mo na yun, yung,
Wala, wala kang gusto. Wala kang gusto kasi gusto mo mambash. Ha? Mga bashers kayo. So, susunod, ha? Tignan nyo naman yung sarili nyo bago kayo manlait. So, anyway, pag lumabas yung beauty product ko, pagbibigyan ko kayo, bibigyan ko kayo isa-isa, libre lahat yun.
may lotion.
Kaso,
oo.
Lotion. May lotion, saka
kaso ang ugali, hindi ko kayo mabibigyan.
Sige, siya yung beauty products mo.
Dahil, kahit toner, hindi yun mababago. Kahit sunblock, ay pagmumukha nyo, mas pangit pa kayo sa akin.
hindi ka rin gluta. Kasi, sabi ko doon, sayang yung ano natin, nachos.
Hmm? Ako sisisihin mo, sino yung nagsabi na lumaklak ng gluta?
Eh, sabi mo nga, yung, na ano yung ilong niya, na pis, ano yung pison?
Oy, ikaw yung nagsimula.
Hmm. Hmm, ikaw, comment-comment ka pa dyan.
Tsaka,
Di naman pala retokada yung kaibigan natin.
doon na, oo na. Sana nga, sana pala hindi na lang natin siya nilait-lait, no.
Sana bigyan pa rin niya tayo ng sabon with S P F thirty.